Ang mga talatang ito ay paalaala lang po patunay na mahal tayo ng Diyos para di tayo mapalayo sa aral ng dakilang Diyos. Guys, tara ating pag-aralan at pagnilayan kung ano ang nararapat. Huwag magkaroon ng ibang Diyos. Exodo Kapitulo twenty versikulo tres. Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Deuteronomio Kapitulo singko versikulo siyete. Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Awit Kapitulo eighty-one versikulo nine. Hindi magkakaroon ng ibang Diyos sa iyo, at hindi ka man sasamba sa anumang ibang Diyos. Deuteronomio Kapitulo dose versikulo thirty. Ay mag-ingat ka na huwag masilong sumunod sa kanila, pagkatapos na sila'y malipol sa harap mo, at huwag kang magusisa ng tungkol sa kanilang mga Diyos, na magsabi, paanong naglilingkod ang mga bansang ito sa kanilang mga Diyos? Na gayon din ang gagawin ko. Exodo Kapitulo twenty-three versikulo trese. At lahat ng mga bagay na aking sinabi sa inyo ay inyong ingatan, at huwag ninyong banggitin ang pangalan ng ibang Diyos, o marinig man sa inyong bibig. Josue Kapitulo twenty-three versikulo siyete. Na huwag kayong pumasok sa mga bansang ito, sa mga ito na nangalalabi sa gitna ninyo, huwag din ninyong banggitin ang pangalan ng kanilang mga Diyos, ni magpasumpa sa pangalan ng mga yaon, ni maglingkod sa mga yaon, ni yumukod sa mga yaon. Deuteronomio Kapitulo sais versikulo katorse. Huwag kang susunod sa ibang mga Diyos, sa mga Diyos ng mga bansang nasa palibot mo. Deuteronomio Kapitulo otso versikulo nineteen. At mangyayari, na kung iyong kalilimutan ang Panginoon mong Diyos, at ikaw ay susunod sa ibang mga Diyos, at iyong paglilingkuran sila, at iyong sasambahin sila ay aking pinatututuhanan laban sa inyo sa araw na ito, na kayo'y tunay na malilipol. Deuteronomio Kapitulo twenty-eight versikulo katorse. At huwag kang lilihis sa anuman sa mga salita na aking iniuutos sa inyo sa araw na ito, sa kanan o sa kaliwa, upang sumunod sa ibang mga Diyos na paglilingkuran sila. Exodo Kapitulo thirty-four versikulo katorse. Sapagkat hindi ka sasamba sa ibang Diyos, sapagkat ang Panginoon na ang pangalan ay mapanibughuan, ay mapanibughuan ng Diyos. Deuteronomio Kapitulo singko versikulo nuwebe. Huwag mong yuyukuran sila o paglilingkuran man sila, sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay mapanibughuang Diyos, na aking dinadalaw ang kasamaan ng mga magulang sa mga anak, sa ikatlo at sa ikaapat na salin ng nangapupot sa akin.
Ikalawang Mga Hari Kapitulo labing-siyete versikulo trenta y singko. Na siyang pinakipagtipanan ng Panginoon, at pinagbilinan na sinasabi, kayo'y huwag mga tatakot sa ibang mga Diyos, o nagsisiyukod man sa kanila, o magsisipaglingkod man sa kanila, o magsisipaghain man sa kanila. Unang Mga Hari Kapitulo onse versikulo diyes. At siyang nag-utos sa kanya tungkol sa bagay na ito, na siya'y huwag sumunod sa ibang mga Diyos, ngunit hindi niya iningatan ang iniutos ng Panginoon. Jeremias Kapitulo twenty-five versikulo sais. At huwag kayong magsisunod sa ibang mga Diyos na mangaglingkod sa kanila, at magsisamba sa kanila, at huwag ninyo akong mangkahiin sa galit ng gawa ng inyong mga kamay, at hindi ko kayo sasaktan. Jeremias Kapitulo trenta y singko versikulo kinse. Akin din namang sinugo sa inyo ang lahat kong lingkod na mga propeta, na bumabangon akong maaga, at akin silang sinusugo, na aking sinasabi, magsihiwalay kayo ngayon bawat isa sa kani-kanyang masamang lakad, at pabutihin ninyo ang inyong mga gawain, at huwag kayong magsisunod sa mga ibang Diyos na mangaglingkod sa kanila, at kayo'y magsisitahan sa lupain na ibinigay ko sa inyo, at sa inyong mga magulang, ngunit hindi ninyo ikaniling ang inyong pakinig, o dininig man ninyo ako. Ikalawang Mga Hari Kapitulo labing-siyete versikulo trenta y otso. At ang tipan na aking ipinakipagtipan sa inyo, huwag ninyong kalilimutan, ni mga tatakot man kayo sa ibang mga Diyos. Exodo Kapitulo twenty-three versikulo twenty-four. Huwag kang yuyukod sa kanilang mga Diyos, o maglilingkod man sa mga yaon, o gagawa man ng ayon sa kanilang mga gawa, kundi iyong iwawaksi at iyong pagpuputol-putulan ang kanilang mga haligi na pinakaalaala. Deuteronomio Kapitulo siyete versikulo labing-sais. At iyong lilipulin ang lahat ng mga bayan na ibibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos, ang iyong mata ay huwag mahahabag sa kanila, ni huwag kang maglilingkod sa kanilang mga Diyos, sapagkat magiging isang silo sa iyo. Deuteronomio Kapitulo four versikulo labing-walo. At baka iyong itingin ang iyong mga mata sa langit, at kung iyong makita ang araw at ang buwan, at ang mga bituin, sangpo ng buong natatanaw sa langit, ay mabuyo ka at iyong sambahin, at paglingkuran, na binahagi ng Panginoon ninyong Diyos sa lahat ng mga bayan na nasa silong ng buong langit. Unang Mga Taga-Korinto Kapitulo singko versikulo diyes. Tunay nga hindi ang ibig sabihin ay sa mga mapakiapid sa sanglibutang ito, o sa mga masasakim at mga manglulupig, o sa mga mananamba sa Diyos-Diyosan.
Sapagkat kung gayo'y kinakailangang magsialis kayo sa sanglibutan. Unang mga taga-Korinto Kapitulo singko versikulo onse Datapwat sinusulatan ko nga kayo, na huwag kayong makisama sa kanino mang tinatawag na kapatid, kung siya'y mapakiapid, o masakim, o mananamba sa Diyos-Diyosan, o mapagtungayaw, o manglalasing, o manglulupig, sa gayo'y huwag man lamang kayong makisalo. Unang mga taga-Korinto Kapitulo sais versikulo nuwebe O hindi baga ninyo nalalaman na ang mga liko ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos? Huwag kayong padaya, kahit ang mga mapakiapid, ni ang mga mananamba sa Diyos-Diyosan, ni ang mga mangangalunya, ni ang mga nangbababae, ni ang mga mapakiapid sa kapwa lalaki. Unang mga taga-Korinto Kapitulo otso versikulo uno Ngayon tungkol sa mga bagay na inihain sa mga Diyos-Diyosan, nalalaman natin na tayong lahat ay may kaalaman. Ang kaalaman ay nagpapalalo, ngunit ang paibig ay nagpapatibay. Unang mga taga-Korinto Kapitulo otso versikulo kwatro Tungkol nga sa pagkain ng mga bagay na inihain sa mga Diyos-Diyosan, nalalaman natin na ang Diyos-Diyosan ay walang kabuluhan sa sanglibutan, at walang Diyos liban sa iisa. Unang mga taga-Korinto Kapitulo otso versikulo siyete Gayon may wala sa lahat ng mga tao ang kaalamang iyan, kundi ang ilan na hanggang ngayon ay nangamimahasa sa Diyos-Diyosan, ay kumakain na parang isang bagay na inihain sa Diyos-Diyosan, at ang kanilang budi palibhasa'y mahina ay nangahahawa. Unang mga taga-Korinto Kapitulo otso versikulo diyes Sapagkat kung makita ng sino mang ikaw na may kaalaman na nakikisalo sa pagkain sa templo ng Diyos-Diyosan, hindi baga titibe ang kanyang budi, kung siya'y mahina, upang kumain ng mga bagay na inihain sa mga Diyos-Diyosan. Unang mga taga-Korinto Kapitulo diyes versikulo siyete Ni huwag din naman kayong mapagsamba sa mga Diyos-Diyosan, gaya niyaong ilan sa kanila, ayon sa nasusulat, naupo ang bayan upang magsikain at magsiinom, at nagsitindig upang magsipagsayaw. Unang mga taga-Korinto Kapitulo diyes versikulo katorse Kaya, mga minamahal ko, magsitakas kayo sa nagsamba sa Diyos-Diyosan. Unang mga taga-Korinto Kapitulo diyes versikulo disinwebe Ano ang aking sinasabi? Na ang hain baga sa mga Diyos-Diyosan ay may kabuluhan. O ang Diyos-Diyosan ay may kabuluhan. Unang mga taga-Korinto Kapitulo dose versikulo dos Nalalaman ninyo na nang kayo'y mga Gentil pa, ay iniligaw kayo sa mga paipang Diyos-Diyosan, sa alinmang paraang nagkahatid sa inyo. Guys, isang paalaala po para di tayo madaya, ang mga talatang ito ay gabay sa atin. Nasa atin kung maniniwala ka o hindi, dalawa lang din ang paroroonan ng tao, impyerno o langit.